Ayan guys, for today's video, gagawin naman natin yung mini driving light na isang relay lang ang gamit. Papakita ko sa inyo yung wiring diagram niya. Ayan. Una, ayan guys, ganito lang yung ano yan, pinaka-diagram niya. Siyempre, sa motor, aalamin niyo muna kung Honda ba, o Yamaha, o Suzuki, o Rusi, o ano ba, Honda, Yamaha, Suzuki, Rusi, or Kawasaki. Ngayon, yung mga brand ng motor na to, may kanya-kanya to kasing kulay ng accessory wire yan. So ngayon, yun ang hahanapin nyo. Pag nahanap nyo na yung accessory wire, ito yung accessory wire, ito yung pag nag-switch kayo ng ignition, nagkakaroon siya ng supply. Ayun siya. So ayan, pag nahanap na siya, ikakabit nyo na siya sa 85. Yan, dito sa coil. Yan. Tapos yung 86, igaground nyo lang. Tapos yung 30, galing sa battery, naka-series na fuse. Ang output niya man ngayon niya, yung 87 niya, pupunta yan doon sa tri-switch. Di ba yung mga tri-switch tayo? Yung output ng relay na 87, pupunta yan sa common ng tri-switch. Sa common. Yan. Ngayon, ito yung mini driving light natin. Yung mini driving light natin, 3 wires. May high, low, tsaka ground. Siyempre yung high, ikakabit nyo siya sa linya ng high ng mini driving. Minsan karamihang high, ano yan, white yan. Mga high, white. Ang low, eh yung dilaw. So ngayon, yung high, ikakabit nyo siya, nakaparallel sa high ng isang mini driving, tsaka doon sa isang mini driving. Ngayon naman, yung low, ikakabit nyo naman doon sa low ng isang mini driving, tsaka low ng isang mini driving. Tapos yung ground, i-ground nyo na lang. Yan. So ngayon, pag nag-switch kayo ng high, go-connect yung common sa high, iilaw yung high. Pag nag-switch kayo ng low, iilaw yung low, mawawala naman yung sa high. So ngayon, ang disadvantage naman kasi nito, Kahit hindi ka magbukas ng mini driving, yung relay mo, may charge na siya. Babad na siya sa trigger kasi may accessory wire na supply sa kanya tsaka naka-ground. Yeah, pero kung nagtitipid ka sa relay, gusto mo yung basic na setup, pwede to. Tumatagal naman to kasi gamit ko na to, 1 year na yung kinabitan ko, wala pa rin problema. Depende kasi sa pag-wiring yan, yung gamit na wire, tsaka yung pag-terminate mo. So yan, ganyan lang kasimple. Isang relay lang, 85 sa accessory wire, 86 sa ground, 30 sa battery, 87 sa output, papunta siyang common na tri-switch. Yung wire ng tri-switch na high, kabit mo lang sa high ng mini driving, yung low, kabit mo lang yan sa low na mini driving, yung isang line, ground, ground, ayan na, gagana na siya, doon lang sa kasimple.